Ay mga boss, good morning sa inyong lahat mga boss. Araw ngayon na Thursday mga boss. Ito na yung unit natin mga boss. Oh. Sinabak ko na agad dito sa <laughs> NLEX. Pandawi kami ng Malolos mga boss eh. So ito na yung nakuha natin na unit, Suzuki utility van siya mga boss. Yan, ito yung bago nating unit. So pinagawaan ko na to ng LTFRB nung nakaraan. Hintay na lang natin mga boss yung LTFRB. Tapos nag-change vehicle tayo mga boss sa Lalamove nung nakaraan din. Inaasikaso ko na rin. Pwede na tayo makabiyahe mga boss sa Lalamove. May account na tayo eh. Change vehicle lang. So yan, napaka super traffic po dito sa NLEX bound mga boss. At maraming mga nagsiswimming, maraming pumupunta magbabakasyon para pawala ng stress. Yan. Yan, so sobrang traffic dito ngayon. So kumusta po kayong lahat mga boss? Balik na ulit tayo sa paglalamove. Yan, so buti at na-release agad yung unit natin. So abangan nyo mga boss sa next vlog natin, lalamove tayo.
Oh, yeah. Hindi naman ako nagmamadali. Natatakot lang ako na baka ay mahuli.
We were down, down to nothing. Stripped away, the high was barely buzzing. Renegades, why were we running? Won't let it fall. We made a promise, but right.
Yan mga boss, good morning. Magandang tanghali po sa inyong lahat mga boss. Yan, dito po kami ngayon sa Suzuki, dito sa EDSA. Dahil ngayon po mismo mga boss, darating ma-release yung sasakyan namin. So yan, ang dami dito mga aplikante mga boss din, nag-apply din, mga siguro releasing din yung sasakyan nila. So yan mga boss, oh, ang dami kayo makita dito mga boss, mga unit nila, mga kotse. Yan, mga ganda dito. Yan, dito tayo ngayon mga boss sa EDSA. So mamaya na tayo maghanap buhay mga boss kasi yan, ito nga yung priority natin ngayon para ma-release lang yung unit natin. So ang proseso, mabilis naman ang proseso mga boss. May mga pinipirmahan lang kami, basta kumpleto lang kayo sa requirements. May mga ano kayo, yung source of income ninyo sa lalamove, tapos may co-borrow po kayo. Kailangan may ano kayo, business. So yan mga boss, yung sasakyan natin ganyan. Yan. Suzuki, matipid sa gas. Ang 1.5 po yung ano ng makina niya. Gas po siya. Talagang matipid. Yan, ganito po siya mga boss. Yan. Ganyan po yung kukunin natin. Tapos saka sa kuryente, resibo, nagbabayad na ano ng kuryente, yan, kailangan din yan para ma-approve sa bangko. So yun mga boss, pa gusto niyo makita yung mga unit nila dito mga boss. Marami silang display dito, mga kotse, mga sedan, pang sedan, 200 kg sa lalamove, 300 kg, meron din dito. Ertiga, yan, tulad yan mga boss, oh, may Ertiga. Yan, pwede yan mga boss ipasok sa Grab or 300 kg sa lalamove. Yan. Marami dito mga boss, pagpilian ninyo. So ipakita ko lang sa inyo mga boss yung mga unit dito sa Suzuki EDSA, Caloocan.
We'll rise above it. We could get hooked on every kind of drug, but we're the only one we'd never give up. There's nothing we should be afraid of. We good, yeah. We won't run, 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 run. We cross every ocean just to fight for our love. 'Cause we're the only ones that we want. We ain't going anywhere but up, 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 yeah. We won't Run, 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 run away from my love. We won't, we won't, we won't run from my love. We won't run from love. We were lost, a love in danger.
Boss, ganito yung ginawa natin, pang 1000 kg rin yan. Kahit maliit sa konti, pero okay na rin siya, matipid din siya sa gasolina. Ganyan na unit yung ginawa natin.
But we're the only one we'd never give up. There's nothing we should be afraid of. We good, yeah. We won't run, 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 run. We cross every ocean just to fight for our love. 'Cause we're the only ones that we want. We ain't going anywhere but up, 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 yeah. We won't run, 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 run away from our love.
So mga boss, habang next month pa natin magamit yung sasakyan natin, nag-follow up na rin ako mga boss. Pag makuha yung ORCR, pupunta na tayo, proceed na tayo sa LTFRB para malalagyan ng LTFRB yung sasakyan natin. Hindi tayo kabado lalamove, maghanap buhay, no? So yun, abangan nyo mga boss, malagyan ng LTFRB yung ano natin, yung sasakyan natin. Kailangan lang ng ano mga boss sa LTFRB, kailangan lang ng DTI at saka ORCR. Yun lang. Yun lang. Kasi may kakilala kami doon mga boss sa LTFRB. Ang babayaran nyo lang mga boss nasa 10,000. Dati mga boss 11K, 11,000. Ngayon nagbaba sila, 10,000 na lang. So yun lang. Tapos ang proseso nun, makukuha, makabitan na kayo agad ng LTFRB, isang linggo lang makabitan na agad. So, abangan natin yan mga boss. Pag darating yung ORCR ng unit natin. Yan mga boss, ang nakaganda sa unit natin mga boss, meron po siyang promo. 3 years na, 3 years, meron siyang 3 years na ano, yung change oil. Punta ka lang dito sa showroom nila, sa paggawaan nila. 3 years po yan. Free po yan, free. Tapos yung pag-register din sa LTO, free din po sila. 3 years din po yung ano, yung registration bago ma-expire yung ang requirements ng sasakyan ninyo. So, ayos.
So yan mga boss, oh, pre-labor. Yan. Pre-labor, engine oil, filter gasket. Ganito yung unit yung kinuha natin. Tapos 3 years. Okay, yan. Ah, ito siya. Ah, inaano na lang.
May mga ano pa, naka-tape pa.
Oo.
Naka-tape talaga yan, sir.
Tama.
One eternity later.
Ay mga boss, kagaling ko lang sa Pasirukan mga boss, sa palengke. So nagpa-xerox ako ng pang requirements sa LTFRB natin mga boss. Ito na po siya, DTI. Kumuha ako ng DTI, tapos birth certificate kailangan. Yan, tapos ID, tapos yung resibo ng down payment sa sasakyan kasi wala pang ORCR yung sasakyan natin mga boss, tapos mga ID. Ayan po mga boss, at ito ngayon mga boss, ihahatid ko to sa LTFRB, sa doon sa LTO. May ano kami doon eh, may contact naman kami doon. Kasi yung H100 dati mga boss, doon din nagpagawa. So yun, ito na lang isang unit natin, pagawaan din natin ng LTFRB para naman hindi chlorone tayo. So let's go mga boss. Chip, salamat. So mga boss, napasa na natin lahat yung requirements mga boss. Tapos nag-fill up tayo doon kanina sa office sa LTFRB. Naglipat pala sila ng ano, ng office. Dati mga boss doon sila banda sa LTO, dito sa Matatag Street dito sa Diliman. So ngayon, naglipat sila ng office, buti at nagbigay naman ng kompletong address. Eh, kakilala kasi yun ng ano ko eh, ng bayaw ko. Yung H100 natin mga boss doon din na ano eh, na lagyan ng sticker. So ngayon, itong bago nating unit, eh, dito rin natin ipapagawa. So sabi niya, sa after Holy Week daw natin malalagyan ng sticker yung sasakyan natin. So abangan natin yan mga boss, no? So at least hindi na tayo chlorome, hindi tayo kabado sa paglalamove, sa pagbabiyahe dahil kumpleto tayo. Yun ang nakagandahan mga boss pag may mga ano tayo, sticker.
One eternity later.
Ay mga boss, good morning sa inyong lahat mga boss. Araw ngayon na Thursday mga boss. Ito na yung unit natin mga boss. Oh. Sinabak ko na agad dito sa <laughs> NLEX. Pandawi kami ng Malolos mga boss eh. So ito na yung nakuha natin na unit, Suzuki utility van siya mga boss. Yan, ito yung bago nating unit. So pinagawaan ko na to ng LTFRB nung nakaraan. Hintay na lang natin mga boss yung LTFRB. Tapos nag-change vehicle tayo mga boss sa lalamove nung nakaraan din, inaasikaso ko na rin. Pwede na tayo makabiyahe mga boss sa lalamove, may account na tayo eh. Change vehicle lang. So yan, napaka super traffic po dito sa NLEX bound mga boss. At maraming mga nagsiswimming, maraming pumupunta magbabakasyon para pawala ng stress. Yan. Yan, so sobrang traffic dito ngayon. So kumusta po kayong lahat mga boss? Balik na ulit tayo sa paglalamove. Yan, so buti at na-release agad yung unit natin. So abangan nyo mga boss sa next vlog natin, lalamove tayo.
Oh, yeah! Hindi naman ako nagmamadali. Natatakot lang ako na baka ay mahuli.